Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. Ngayon sa umagang ito ay magpapaligo tayo ng mga manok dahil maganda ang panahon ngayon at sobrang init, dapat paliguan natin ang ating mga manok. At kung ang hilig mo rin ay pagmamanok, huwag ka nang mahiyang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Yamado TV, at pindutin ang subscribe button para updated ka sa mga video na gagawin ko. Mahalaga nga sa manok natin na paliguan natin sila kahit thrice a month lang para hindi sila sobrang stress dahil lalo na sa panahon na to sobrang init ng panahon. Dapat pinapaliguan natin sila. Ganitong shampoo pala yung ginagamit ko kapag nagpapaligo na ako ng mga manok ko. Ito ang Feather Shine ng Integra. Good for 12 chicken na po to. At minimixan ko to ng Ceromite para mas mabango. Pero yung Ceromite mas the best siya sa mga kuto ng manok natin. Patay talaga at mabango rin yung shampoo na to pag natapos na yung manok mapaliguan. Nasa sa inyo na po kung anong paglalagay nyo ng manok kung saan nyo siya papaliguan. Sa akin kasi sa planggana ko pinapaliguan dahil hindi kasi kasya yung manok sa balde. Dahil medyo malaki po yung manok na papaliguan ko. Halu-haluin nyo lang po yung shampoo para bumula. Kapag nagpapaligo ako ng manok ay 3 beses to 4 na beses ako nagpapaligo sa loob ng isang buwan. Depende pa rin to sa panahon. Kapag maulan, hindi ako nagpapaligo dahil hindi yan matutuyo yung balahibo ng manok. Magkakasipon pa yan dahil sa sobrang lamig. Pag mainit lang yung panahon, doon ako nagpapaligo. Para pag sobrang init kasi baka may stroke yung mga manok na to. Makapal kasi yung mga balahibo nila kaya dapat talagang paliguan sila. Tapos para matanggal rin yung kuto nila. Para kapag nangingitlog sila ay hindi sila stress sa mga kuto. Tuloy-tuloy ang pangingitlog. Sa pag-aalaga ng manok dapat ibigay rin natin yung atensyon na kailangan ng ating mga manok. Hindi dahil manok lang sila ay aabusuhin natin sila. Yung parang hindi natin sila papaliguan kapag sobrang init, hindi natin sila binibigyan ng vitamins. Dapat bigyan rin natin sila ng para sa kanila.
Kailangan bigyan rin natin sila ng mga kailangan nila para bigyan nila tayo ng magagandang mga itlog or malulusog na mga sisiw. Nakadepende rin kasi yan sa pag-aalaga ng manok. Kung bibigyan mo sila ng magandang pag-aalaga, bibigyan ka rin nila ng magandang mga result ng kanilang itlog. At pagkatapos nga natin silang paliguan, na ibibilad natin sila hanggang sila ay matuyo. Pero bago natin sila ibibilad, papainumin ko muna sila ng vitamins na Vetracin Gold. Ito yung ginagamit ko kapag nagbe-breed ako. Bali, once week ako nagpapainom nitong Vetracin capsule na ito. Maganda to para sa mga binibreed na manok. Bibigyan ka talaga nila ng magandang itlog. Tapos may anti-stress din to para tuloy-tuloy yung pangingitlog ng manok. Maraming salamat sa panonood kay Yamado at hanggang dito na lang ang aking video. At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Yamado TV.